Nananatili pa rin sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E C ng Pilipinas ang mga barko ho ng China. Kala ko ba nag-usap na? Nasa layong sixty nautical miles mula sa coastline ng Capones Island sa Zambales ang isang higanting barko ng China Coast Guard. Ito po yung C C G Vessel three three zero four na siyang pumalit sa pwesto ng tinaguriang China Monster Ship na C C G Vessel five nine zero one. Ayon sa Philippine Coast Guard, hanggang kahapon ng umaga namataan ng monster ship na yan, lumalayo na ho sa paligid po ng coastal area ng Capones Island at papa, o papalapit sa direksyon ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, mabagal umandar ang mga barko, tila nakapirmi lamang ang mga ito.
They are uh, slowly moving. Sometimes they have a speed of two knots, sometimes four knots. So hindi sila nakapirmi lang sa